Good day guys. So arin, andito naman kami ni Joven. So binalikan namin yung nakita namin ng mga basura guys na tinapon nandito sa tabi ng dagat. So ito yung jacket. So basurero muna kami ngayon. So, ang gusto ko lang dito mga guys, ito yung bag. Talaga yung gusto ko dito yung bag. Ito, ang ganda ng ganda pa ng jacket guys. Kaya kinuha ko na rin itong isa. Sali na rin ito. So madumi lang siya gawa ng tinapon lang dito to. So kung nakita nyo sa previous vlog na pinost natin, yung nakita natin itong mga basura na ito guys, is nakatambak lang ito sa gilid ng dagat kaya kinuha na namin. So yung isang bag ay hindi na namin ito kukunin gawa ng pagtingin ko pala is sira na pala tong bag na to. Hindi, puro basura talaga yung laman guys. So first time namin mamasura. First time ko talagang mamasura dito sa Japan. So yung nakaraan yung kasama ko lang yung namasura. So tinignan namin yung mga basura guys. Uh, pwede pa naman gamitin kaso yung iba hindi ko na kinuha gawa ng talagang madumi na siya. So ito na siya guys, may tsinelas pa. Grabe ganda. So kung kuha nyo naman, kitang kita nyo naman siguro guys na <laughs> dito ako. Hmm. Sinalsal ko na lahat sa bag eh. So mga basura lang siya dito guys no. Uh, first time namin ang makita itong mga basura na itong nakaraan. Talagang inisip talaga namin na babalikan namin to siya mga guys. So tuwang-tuwa na kami dito kasi <laughs> nakuha ko na yung mga jacket na <laughs> pwede pa naman siyang gamitin. So yan na, kalkal kalkal tayo ng basura. Nakakatuwa lang guys isipin na ganito pala yung feeling na mamasura dito sa Japan. Kahit alam mo na na nakakahiya pero <laughs> wala tayong magagawa kasi trip lang, trip lang namin mamasura ni Juben. Wala kaming magawa pauwi. Pauwi nga lang ng kaisya eh. Pauwi kami galing sa company. Yeah. Ayan na guys, dalang-dala na natin yung mga pinamasura natin. So let's go, uwi na tayo. So may nakita pa pala ako guys, kaya tinignan ko muli siya. Kaso nga lang hindi talaga siya pwede na. Gawa yung may maleta pa, tingnan namin kung anong laman, basura din pala. So purong basura na to guys. Iwan ko nga, kala ko di nagtatapon ng basura yung mga Japanese, but ang daming basura ito sa gilid ng dagat, tinatambak lang talaga nila. So wala namang kumukuha ng basura dito, matagal na ito eh. So yun na guys, uh, nakauwi na tayo sa bahay. So ito na yung mga kinuha natin na jacket, yung laman ng bag, ano pa yung mga laman-laman dyan. So grabe ang dumi guys, kaya ang ginawa ko talaga is uh, sa bago ko siya pinasok sa washing machine is dito ko muna siya first na hugasan sa aming bathtub. So yan guys. So ang gagawin ko dito pala guys no is uh, pakukuluan, uh, lagyan ko siya ng mainit na tubig and then sasabunan ko muna siya bago ko siya talaga isalang sa washing machine. So, ito na guys, ito na yung bag na nakuha natin guys. May mga laman-laman pa, may mga basura pa yan. So let's go. So ito na tayo, first step tayo mga guys no. Uh, hugasan muna natin kasi madumi kasi yung mga napulot natin sa basurahan.
And then sabunan din natin siya, no. So ayan na siya guys. Um, binabad ko na siya sa sabon.
After a few hours.
Let's guys, ito na siya. Nasampay ko na siya. So, ito na yung mga basura na pinulot natin kanina. So, hindi naman siya halata na basura guys kasi nagagamit. Oh, bagong-bago pa kasi siya yung tinignan namin siya. Madumi lang talaga gawa ng basura siya nakalagay. So yan na siya guys. So ganda pa ng bago, magagamit natin yan sa company yung bag na yan. And ang gagawin ko pala dito guys is pinasok ko siya sa aming shower room kasi ang shower room namin mayroon siyang heater. So yan guys, pag sarado ko, ayan, may nakalagay dyan guys. Ito yung uh, heating niya. Yan yung heater ng kuwan, pwede mo siyang chuyoy at uh, saka U I. So may twenty-four hours, meron siyang dryness guys. Yan, dryness. Tapos yan yung refresh breeze at saka ventilation na switch. So yan na guys, tapos na ito na yung finished product ng binasura natin. Uh, hope na nag-enjoy kayo guys. Uh, God bless you all. See you in the next video.